Sa totoo lang, tama po si Congresswoman Roman. Kung meron hong pagbabanta, eh, isa lang ho ang narinig natin nagbigay ng pagbanta. Ang nagbanta lang ho ang Vice President. Kung naririnig natin sa mga iba't ibang news at iba't ibang mga report ng ating mga law enforcement agency, mamilitary man, mapulis, wala hong proof na meron hong attempts o threats sa buhay at safety ng ating Vice President. Kung wala hong makapagtibay na iba, eh, siguro nasa isip lang ho uh, ng Vice Presidente, all these all these perceived threats are all in the mind of the Vice President. And and to be honest, since she is the second highest official of the land, for her to verbalize these threats without clear evidence is, I think, grossly in- irresponsible. Kasi uh, bilang pangalawang, bilang presidential successor, itong mga pagbabanta nito will definitely affect the stability of our country. And for someone with that mandate to express this without clear evidence is basically contributing to greater stability, instability na hindi makakatulong sa ating bansa. Sana ho, naisipan ng Vice Presidente na before siya magsambit, eh magpakita sana sila ng ebidensya at patunay. At hindi lang ho yung ebidensya ng galing sa kanila. Sana po ito yung nasuri ng ating kapulisan at ng ating militar.